Hello, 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 hello guys. Ngayon ay araw ng linggo. Okay, so linggo na umaga guys. Ngayon po ay na-snow. Yan. Nag-snow guys, nag-snow. Yan guys. Nag-snow po guys. At malamig. So, ito kailangan natin mag-ayos ng sasakyan kasi nakalimutan ko lagyan ng cover. Okay. So ngayon, pag nag-snow at malamig pa, titigas ang yelo. So, binaba ko na. Yun guys, kanina medyo malakas ang snow kanina. So ngayon medyo humina-hina na konti. Oh guys, malamig guys, malamig. Oh. Nakata ito guys. Itong snow nito guys, parang ulan din yan. Pag hindi mo pinagpag sa katawan mo, nagiging tubig. Parang ulan lang yan. Kaya lang, siyempre, pagkakaiba ng ulan, pagbagsak sa jacket mo, basa na. Ito, mababasa pa lang kasi matutunaw yan eh. Ayun o. Tubig. Kung gusto nyo ng ano, panghalo-halo, pwede na kayo dumakot dyan. Panghalo-halo. Kung gusto nyo mas lessen ng ano, dumi, oh, doon kayo sa kotse dumakot. Diba? Nasa ibabaw na kotse, gawin yung halo-halo. Manyaman. <laughs> Joke lang guys, joke. Huwag yung gagawin yan. Huwag. Huwag yung gagawin yan, huwag. Madumi yan, madumi. Meron nga nag-vlog na ganyan sa ibang bansa. Sa Amerika yata nag-vlog. Sabi ng Pilipina. Pilipina, may asawa ko ng kano. Sabi niya, malinis daw yung yelo. Dinadampot niya na sa tabi-tabi na sa sulok-sulok ng kanyang bakuran. Ang laki ng diferensya sa utak ng guys. Ang yelo, galing sa mga ilog, dagat, nag-evaporate yan, paakyat. Pag ibinagsak yan, hindi naman nasasala yan. Babagsak sa lupa, babagsak kung saan. Tapos dadakutin mo. Tapos sabihin niya malinis. Sira ulo lang ang maniniwala sa kanya. Kung naaalala niyo, kung napanood niyo yun, Pilipina siya na nag-vlog sa ibang bansa. Parang asawa siya ng foreigner. Kulangan ng tornilyo sa ulo. Malinis daw yun. Kinakain niya pa. Kaya puro virus ang utak niya. Kasi kinakain niya.
Anyway, huwag kayong tutulad sa mga ganun guys ha. Basta itong snow nito, kahit lumapag pa sa kotse o lumapag pa kung saan, madumi yan kasi galing sa mga ilog at ano yan, dagat na nag-evaporate. Okay? Labo, naging yelo at ibabagsak ulit. Akyat baba, akyat baba lang yan. Kaya marumi yan. Okay guys. Okay guys, hanggang dito na lang guys. At ako'y lalarga pa. Ituloy natin mamaya guys. Okay?